May malaking tagumpay ang Pilipinas. Sa ginanap na joint maritime exercises kasama ang France, walang nagawa ang China, kundi mag-urong ng kanilang mga barko. Ibig sabihin, international cooperation works. At lalong lumalakas ang depensa ng Pilipinas laban sa banta ng China. Makinig mabuti dahil malalaman niyo kung paano natin nagawang paatrasin ang China at kung paano natin mas mapapalakas pa ang ating depensa sa West Philippine Sea. Tatlong barkong pandigma ng China, kabilang ang Type 055 destroyer na may maraming vertical launch missiles, ay nagpakitang gilas sa Tasman Sea na nagpaalarma sa Australia at New Zealand. Ayon sa New Zealand Defense Minister, "We've never seen a task force of this capability undertaking this kind of work." Take note, both New Zealand at Australia ay mga middle power, pero natatakot din sila. Pero may good news. Habang lumalaki ang banta, nagbigay ng military aid ang US. Exempted tayo sa global aid freeze. Anong ibig sabihin nito? Patunay lang ito na ang Pilipinas ay mahalaga sa national interest ng Amerika, na kahit sino pa ang maupong pangulo ay hindi pwedeng isuko sa China. The 336 million security assistance we will receive ay isang napakalaking tulong. Furthermore, there is an additional $500 million in military aid na ipinangako noon ni Secretary of State Antony Blinken. Last February 21, successful na nagsagawa ng joint maritime exercise ang Pilipinas at France sa West Philippine Sea. At ano ang nangyari? Walang nagawa ang panggugulo ng China, nasa sulok lang sila at napakabait. Ayon kay Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, walang PLA Navy, Coast Guard, o Maritime Militia sa malapit na lokasyon. They were at a distance of more than 120 nautical miles away. Ibig sabihin, tuwing may joint exercises ang Pilipinas kasama ang ibang bansa, nawawala ang panggigipit ng China. Malinaw na international support ang isa sa pinakamalaking sandata natin laban sa pang-aapi sa ating teritoryo.
E paano kung wala tayong mga allies? Kaya ba ng Pilipinas? Ayon sa Philippine Air Force, kaya nating mag-deploy ng air assets sa WPS. Pero may logistical challenges tayo. Kumbaga, kaya natin lumaban pero hindi dapat pabayaan ang ating kakayahang magtagal sa labanan. Kahit nasa atin na ang pinakamalakas na mga barko at jet fighters, kung mahina tayo sa logistics, wala tayong pag-asang manalo. Kailangan ito tutukan ng gobyerno. I hope na nag-enjoy kayo, mga ka-Pulse Point, kaya pa-like and subscribe kung natuwa kayo sa balita. So ano ang takeaway sa balitang ito? Una, ang China hindi lang nakafocus sa South China Sea. Lumalawak na sila.
New Zealand has vowed to bolster defence spending as both Wellington and Canberra continue to monitor a Chinese naval flotilla in the Tasman Sea.
The drama involving Chinese warships in the Tasman Sea has escalated.
Pangalawa, ang Philippine Air Force handang lumaban pero kailangan ng mas matibay na suporta. Pangatlo, ang US aid malaking tulong pero hindi dapat umasa lang tayo dito. At huli, ang international exercises tulad ng PH-France drills ay napakahalaga. Dapat itong palakasin pa. Kaya ano ang dapat gawin ng Pilipinas? Dapat bang mas marami pang joint exercises kasama ang ibang bansa? Comment your thoughts below.